Nagawang manalo ni Ippo, pero pinagalitan pa rin siya ni Kamogawa, dahil sa masyado siyang nagmamadali at naging overconfident. Dahil dito ay excited siyang pumunta sa kinaroroonan ni Takamura. Pagpunta niya doon ay naabutan niya ang lahat ng boksingerong nakalaban niya, para magbigay ng suporta sa magaganap na laban ni Takamura.
だよ。腹に据えかねている。しかし、今あいつと渡り合えるのはお前しかいない。あいつの
Maya-maya ay nagbigay na rin ng suporta si Ippo kay Takamura. Pagkatapos ay nangako si Takamura na tutupad siya sa kanyang pangako kay Ippo, na siya ang mananalo. Dito ay inalala ni Takamura ang mga masasayang alaala, kasama ang lahat ng mga kaibigan niya. Maya-maya pa ay nagsimula na ang main event.
挑戦者高村、文字通り
これが世界戦のリングか。
W 高村がぶっ飛ばしてくれるぜ。期待の鷹が降臨。
Bago magsimula ang bakbakan ay nang-asar pa si Brian na mas lalong kinagalit ng mga fans. Pero pagkatapos nito ay kinagulat nila ang napakagandang katawan ni Brian, at napapatanong kung hindi ba talaga nag-training si Brian.
打ち鳴らされた。ついに始まった。
Nagsimula na ang round 1, napansin ng lahat ang stance ni Brian na pang street fight, samantalang ang kay Takamura naman ay basic boxing. Sa mga unang suntukan ay nakalamang si Takamura.
左がチャンピオン、チャンピオン下がった。チャンピオンコーナーに貼り付けだ。
Pero nagbago ang lahat nang naging aggressive si Brian.
挑戦者もらった。貼り付けになった。チャンピオンのパンチを無防備にもらう。
てねえぞこの野郎。ボクシング
挑戦者コーナーから逃げられない。世界チャンピオンのパンチが
Sinabi ng mga audience na dapat umatras si Takamura, pero sa kabila noon ay nakipagsabayan pa rin siya.
になるんだよ。
挑戦者の
Nasabi ng coach ni Brian na totoong magaling na boksingero si Takamura, pero hindi ito sapat para matalo si Brian. Walang magawa si Takamura dahil nakakapagbato si Brian ng mga combination habang umiiwas. Dahil dito ay nasabi ng coach niya na hindi boxing ang ginagawa ni Brian kundi karahasan. Nawalan ng malay si Takamura pero tumunog ang kampana kaya nakaligtas siya.
Napag-usapan nila dati si Brian, at nasabi nila dito na hindi na ito boksingero kundi parang isang hayop. Si Komogawa ay naiinis sa kanyang sarili, dahil wala siyang maibigay na payo kay Takamura, para talunin si Brian. Naisip ng coach ni Brian na napakamalas ni Takamura dahil nakalaban niya si Brian. Dahil sa nangyari, kahit sila Ippo ay napanghihinaan na ng loob. Pinalo ni Komogawa ng mahiwagang palad niya si Takamura, bago magsimula ang round 2. Ginamit ni Takamura ang kanyang footwork na nauwi sa magandang palitan.
チャンピオンが直線的に攻め立てる。ものすごいプレイ左。チャンピオンの全身を寸断。
このためだ。
チャンピオンを軸にして
Habang lumalaban ay naalala ni Takamura ang mga paghihirap niya sa mga pagsasanay.
挑戦者のスピードが
高村さん
Sa kabila ng pagiging lamang ni Takamura, ay siya pa rin ang bumagsak dito, pero nakabangon kaagad siya. Dahil sa pagbagsak niya ay nagkaroon ng pagdududa sa sarili si Takamura.
は取りやがっただと。俺様から。
Sa kabila ng pagdududa ni Takamura sa kanyang sarili, ay nakipagsabayan pa rin siya, pero siya lang ang tinatamaan.
チャンピオンのパンチが挑戦者。
Nasabi ni Komogawa, na kahit halos magkasing bilis sila ay lamang sa experience si Brian.
自分と同等、ましてそれ以上のボクサーなど見たことも。
Sa kabilang corner ay nanghihinayang ang coach ni Brian kay Takamura dahil sa kabila ng pagiging talented nito ay sinilang itong Japanese, kaya napaligiran ito ng mahihinang nilalang. Muling bumagsak si Takamura, pero dahil sa suporta ng mga tao ay nakabangon siya. Pero kahit na ganun ay wala pa rin sa sarili si Takamura at walang maalala sa mga pangyayari. Nang magbalik ang alaala ni Takamura ay naalala niya ang tinuro ni Komogawa, dahil dito ay nagawa niyang pabagsakin si Brian. Nakabangon si Brian ng walang kahirap-hirap, pero biglang tumunog ang kampana. Sa blue corner ay nagulat si Komogawa na hindi alam ni Takamura na napabagsak siya ng dalawang beses. Pero sa kabila nito ay nanatiling confident si Takamura. Sa red corner ay natatapakan ang pride ni Brian dahil nagawa siyang pabagsakin ni Takamura. Nagsimula ang round 2, napabagsak ulit siya ni Takamura, gamit ang parehong diskarte. Labis na kinagalit ni Brian ang pagbagsak niya. Pero alam ni Takamura na hindi nagagana ang parehong diskarte, kaya naghanda na siya sa suntukan, na nauwi sa matinding palitan.
チャンピオンの右、挑戦者の左が相打ち。
二人ともから
また相打ち。
およ、いい感じじゃ。チャンピオンの道だ。これが彼本来のファイト。
Nang magsimula ang sunod na round ay nagulat na ang coach ni Brian, dahil nakakasabay pa rin si Takamura at parang nakakalamang pa. Sinabi ni Kamogawa na dahil ito sa naalala na ni Takamura ang natural niyang fighting style bago pa siya magboxing.
惜しい。あと10秒あれば倒せたよ。
Bago magsimula ang sunod na round ay itinaas ni Takamura ang kanyang mga kamao, para sabihing tatapusin na niya ang laban.
人間だ。
Sa fifth round ay binuhos na ni Takamura ang buong lakas niya.
左の反撃。
あくびが出ちゃうよ、ジャパニーズ。
そのまま連打を畳みかける。
うんだ。
やっぱー入った。左の構いなしに打つ、叩く、火の出るような挑戦者の連打。
Pero nabigo siya. Sa corner ay napansin ni Kamogawa na tuyong-tuyo na si Takamura at wala nang lumalabas na pawis sa katawan niya, at alam ni Takamura na 5 round lang ang itatagal niya dahil sa matinding pagbabawas ng timbang. Nagsimula ang pang-anim na round, dito ay tuluyan ng nabugbog si Takamura.
言い訳するなよ。貴様もわかる。強えんだよ。思い知ったか、ジャパニー。
Dahil dito ay bumuhos ang luha nila Ippo dahil sa nakikitang katatagan ni Takamura. Nagpatuloy ang laban, habang ang lahat ng nakasuporta kay Takamura ay napanghihinaan na ng loob. Dito ay naalala ng coach ni Brian ang unang pagkikita nila, nasabi niyang si Brian ay hindi tao, kundi isang hayop. Napre-pressure na si Kamogawa na ihagis ang towel, pero hindi niya magawa dahil alam niyang napakatindi ng passion ni Takamura sa boxing. Umabot na sa limitation si Takamura at naiisip na malapit na siyang matalo.
挑戦者
俺を支えてるものが。
Dahil sa suporta ng mga tao ay nagawang makabawi ni Takamura kay Brian.
やっと効いた。チャンピオンが腰を落とそしてゴング。第6ラウンド終了。
Sa red corner ay frustrated na si Brian, dahil kahit anong gawin niya ay hindi mapabagsak si Takamura. Sa blue corner ay nasabi ni Takamura na hindi na niya ito kakayanin kung walang suporta ng mga kaibigan niya. Nagsimula na ang round 7, at nanatiling lamang si Brian. Dito ay nag-flashback kay Takamura ang mga suporta na binigay sa kanya ng mga kaibigan niya, at ang mga pangkukupal sa kanya ni Brian. Dahil dito ay nagawang makabawi ni Takamura.
突然挑戦者が蘇った。左で捕まえた。
動いてるのさ。
ボディリバーに拳がめり込む。返す刀が突き刺さる。チャンピオンが刀を。
Nasabi ng coach ni Brian na kalkuladong-kalkulado ang mga suntok ni Takamura, at dahil ito sa mga turo ni Kamogawa.
やっと上体そらしが間に合わない。
Nagawang mapabagsak ni Takamura si Brian, pero kahit na ganun ay naiinis sa sarili si Takamura dahil hindi niya maalala kung paano niya napabagsak si Brian, at sinabing hindi siya papayag na hindi niya maalala ang suntok na magpapabagsak kay Brian. Pero biglang natapos ang round. Nakakaramdam na ng takot si Brian, dahil dito ay nasabi ng coach niya na dahil ito sa tamad mag-training si Brian kaya ito nahihirapan sa pagkakataong ito, dahil dito ay sinisisi niya ang kanyang sarili bilang coach. Pero dahil sa matinding pride ay lumakas muli ang loob ni Brian. Bago magsimula ang round 8, ay nilagyan ni Kamogawa ng gel si Takamura para gwapo ito. Naging batak sa pag-atake si Brian pero hindi nagpatalo si Takamura.
相打ち、挑戦者いった。ベルトまでも
Sa kabila ng pagiging lamang ni Takamura ay nakakaramdam ng kaba ang mga supporter ni Takamura.
上を。
Bagsak si Brian at sinabing si Takamura ang tunay na halimaw. Pero sa kabila nito ay nagawa pa ring bumangon ni Brian. Muling binilangan ng referee si Brian habang sumasabay sa bilang ang mga tao. Si Takamura ang bagong WBC champion.
WBC ジュニアミドル級新世界チャン
Hindi makapaniwala si Takamura sa kanyang pagkapanalo, habang masayang nagdidiwang ang lahat. Dito ay napakasaya ng lahat para sa pagkapanalo ni Takamura. Pero sa interview ay napakahambog nito kaya nagalit sa kanya ang mga tao. Sa locker ay sinermonan siya ni Kamogawa, pero dito ay hiniling ni Takamura na hayaan muna siya magpahinga. Pero pag-uwi ni Ippo ay nalaman niyang nagsinungaling si Takamura, dahil hindi talaga ito umuwi para magpahinga, kundi para makapunta sa isang broadcasting show. Kinabukasan ay nagpagawa ng kanyang rebulto si Takamura, pero nasira ito ni Aoki. Pagdating ni Takamura ay pinagmalaki nito na marami pa siyang pinagawang maliit na rebulto at balak niya itong ibenta. Pero nalaman niya na nasira ni Aoki ang rebulto niya, kaya bilang parusa ay si Aoki ang pinagbenta niya ng rebulto niya.
Lumipas pa ang mga sunod na araw ay dumating na ang laban ni Itagaki at nagawa niyang manalo. Inimbitahan ni Itagaki sa bahay nila si Ippo, nalaman ni Ippo na hindi galing sa mayamang pamilya si Itagaki. Habang naghahaponan ay napansin ni Ippo na weirdo ang pamilya ni Itagaki dahil sa pagiging corny ng mga ito.
怪我なしと申しまして。
Kinabukasan ay kinwento ni Ippo kina Aoki at Kimura ang mga nangyari hanggang sa nabalitaan ito ni Takamura. Dahil dito ay hinamon ni Takamura ang ama ni Itagaki sa isang duelo ng pagpapatawa, pero hindi kinaya ni Takamura, dahil sobrang natatawa siya sa mga banat na joke ng ama ni Itagaki.
師匠。弟子入りして。
Sa mga sumunod na araw ay natatanong na si Ippo kung anong plano niya sa nalalapit na championship carnival. Pinaalam ni Mr. Yogi ang mga schedule nila, labis na kinagulat nila dahil nagkaroon ng title fight si Aoki. Pinaliwanag ni Mr. Yogi na dahil ito sa pagkakaroon ng problema ng lahat ng mas mataas na rank sa kanya. Habang pauwi ay nakasalubong niya si Miyata at dito ay nagalit ito sa kanya, dahil akala ni Miyata ay binabaliwala siya ni Ippo at ayaw siyang labanan. Pero lumalabas na walang alam si Ippo sa mga request na pinapadala ni Miyata sa Kamogawa Gym. Labis ang pagkadismaya ni Ippo kay Kamogawa, pero sinabi ni Kamogawa na hindi pa siya handa kay Miyata, pagkatapos ay nagtalo sila na umabot pa sa pagsampal ni Kamogawa kay Ippo. Sinabi ulit ni Kamogawa na hindi handa si Ippo at malaki na ang agwat nilang dalawa. Pagkalis ni Ippo ay pinag-usapan nila Kamogawa at Yogi ang Dempsey at sinabing balang araw ay ito ang magiging kahinaan ni Ippo. Kinabukasan ay sobrang seryoso ni Ippo sa practice. Hinasa ni Ippo ang Dempsey, pero kahit na ganun ay hindi kampante si Ippo. May isang boksingero ang nagsasabing kaya niyang talunin ang Dempsey. Sa mga sumunod na araw ay pinakita niya ang bagong Dempsey niya kay Kamogawa. Pero sinabi nito na walang kwenta dahil nag-focus lamang siya sa bilis pero walang power. Sinabi dito ni Miyata na ang kahinaan ng Dempsey ay ang counter. Alam ni Kamogawa ang kahinaan ng Dempsey at natatakot siyang baka matalo ang Dempsey ni Ippo at tuluyan na itong mawalan ng gana. Pero sinabi ni Kamogawa na hahamunin na nila ang makabagong mundo ng boxing sa oras na mapalakas pa nila ang Dempsey. Naalala ni Ippo ang kanyang kabataan, ang kanyang ama ay isang fisherman kaya madalas itong wala sa bahay. Isang araw ay inabutan ng bagyo ang kanyang ama sa gitna ng dagat, dito ay nasawi ang kanyang ama dahil sa pagliligtas sa isang kasamahan, at hindi na ito nakabalik na labis na kinalungkot ni Ippo na hindi matanggap ang nangyari. Mula noon ay araw-araw nang naghihintay si Ippo sa pangpang sa pag-asang babalik pa ang kanyang ama.
Isang araw ay labis na naawa ang ina niya sa kanya, nang makita nito na nakuha ni Ippo ang cup ng kanyang ama, habang sinasabing tumupad sa promise ang kanyang ama at nakauwi ito. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, sinabi ni Ippo na lalakas pa siya, hanggang sa magkita muli sila ng kanyang ama. Nagkaroon na ng challenger si Ippo laban kay Shima. Nagpatuloy si Ippo na i-develop pa ang kanyang Dempsey. Sinabi ni Shima na magkakaalaman kung sino ang tunay na anak ng dagat sa pagitan nila ni Ippo. Dumating na ang araw ng laban ni Ippo, kagaya ng dati ay bumuhos ang suporta ng mga kaibigan ni Ippo. Nag-umpisa na ang round 1 dito ay nakalamang sa palitan si Ippo. Pero nagawang makabawi ni Shima ng makorner nito sa gedli si Ippo.
突然の右、ものすごい空振りだ。
離れろ。いない。
Gazelle Punch だ。クロスアームブロックを粉砕。チャンピオン防戦一方、コーナーに貼り付け状態。うわっと、超至近距離でヒング、第1ラウンド終了。
Sa red corner ay sinabi ni Kamogawa na ituloy lamang ang pagiging aggressive. Samantalang sa blue corner ay nasabi ni Shima na pabor sa kanya ang pagiging aggressive ni Ippo. Nagpatuloy ang mga matinding palitan sa mga sumunod na round. Nakapagbato si Shima ng isang solid na patama, dahil dito ay hindi na makahinga si Ippo, pagkatapos ay sinabi ni Shima na andito ka na sa ilalim ng dagat.
体が重い。ようこそ。
Dito nga ay ginamitan na siya ng body blow ni Shima at wala nang magawa si Ippo.
ボディボディボディ、必要なボディ攻撃。
Sa blue corner ay sinasabi ni Shima na dinala niya si Ippo sa ilalim ng karagatan. Habang sa red corner naman ay natatakot si Ippo na gamitin ang Dempsey. Nagsimula na ang round, mas lalong naging aggressive sa pag-atake si Shima. Ginamit na ni Ippo ang Dempsey dahil siya ay desperado. Pero sinubukan itong pigilan ni Shima gamit ang bruskong lakas ng kanyang pangangatawan. Dahil sa lakas ni Shima ay nagawa nga niyang pigilan ang Dempsey ni Ippo. Nasabi ni Takamura na hindi lang Dempsey ang natalo kundi pati ang loob ni Ippo. Pero nang tatapusin na ni Shima si Ippo ay bigla siyang hindi makagalaw na parang nasa ilalim sila ng dagat. Sa red corner ay frustrated si Shima dahil napuruhan din siya ni Ippo. Nagsimula na ang sunod na round, nagulat ang lahat na parang humina ang suntok ni Ippo. Patuloy na naging aggressive si Shima pero hindi pa rin nagpapatalo si Ippo.
ごと貫通させてくれる。
Gazelle Punch。
Hanggang nakagawa si Ippo ng perpektong timing ng suntok, na nauwi sa matinding palitan.
ロールだ。踊れの切り札に全てをかけ打ちの連続。
どちらも引かない。両者壮絶な我慢比べ。島袋。
Sinabi ni Takamura na panalo si Shima kung nasa dagat sila, pero wala sila sa dagat, dahil ang totoo ay nasa boxing ring sila. Matapos siyang mapabagsak ni Ippo, ay nasabi ni Shima na isang magaling na boksingero si Ippo, at hindi isang fisherman. Hindi na nagawang makabangon ni Shima kaya si Ippo ang tinanghal na panalo. Pagkatapos ng laban ay sinabi ni Shima sa kanya na magre-retiro na siya sa boxing, dahil may nakaharap na siyang pang world class na boksingero na gaya ni Ippo.